Magandang umaga po mga kamanok. Bali, ngayong araw po ay magbibigay po tayo ng bacterial flushing dun sa ating mga sisiw. At ito po yung ginagamit ko pang bacterial flushing sa kanila. Para bukas bigyan naman natin sila ng probiotic. Ayan, nagkanaw na po ako ng Premoxil. Ito na po siya. Ibibigay po natin dun sa ating mga sisiw. Ganun pa rin po yung aking proseso mga kamanok. Bali, naka-box pa rin po sila tuwing hapon at pag ganitong umaga. Ayan, eh, tatanggalin po natin dito. Ayan, sigurado pong uwaw na uwaw yan mga kamanok kasi mainit po sa loob ng box. Ayan. At ayan na po sila mga kamanok. Napakaliliksi po nila. Bali, yung malalaki po dito ay fourteen days na. Tapos yung maliliit, ah, fifteen days. Yung maliliit, ten days. Ayan. Ayan po. Ayan po mga kamanok, wala pong inahin yan. Oh. At ayan, wala po silang kuksi, walang salmonella. Makikita po natin sa ipot. Ayan po. At ayan na po sila mga kamanok. Oh. So ilalagay po natin yung ating kinanaw na Premoxil para pambacterial flushing nila. At siguradong iinom po yan dahil yan ay uwaw. Ayan, oh. Tapos bukas bibigyan natin ng probiotic. Ayan. So medyo maliit na po yung kahon na nilalagyan natin mga kamanok. Oh. Ayan, yung kahon ng Selecta, medyo maliit na ito. Ngayon eh, kumuha na po ako ng malaki, medyo malaki. Ito medyo malaki na to dahil sikip na po sila dito eh. Doon po sa mga gustong mag-avail nito, mga two months old ko i-release para siguradong buhay na sila. Ito po ay walang bakuna mga kamanok. Bali, ang binibigay ko lang po dito ay yung virgin coconut oil po na ginawa ko. At ayan naman po yung resulta sa kanila, maganda. Bali, Makikita nyo naman po, masisigla sila. So yung mga ipot nila napakaganda mga kamanok. Walang bahid ng dugo, walang salmonella. At kasabay po nito mga kamanok, ang pagbibigay po ko po ng bacterial flashing, mamaya maya bibigyan ko na rin sila ng patuka. Ito, lalaki nitong dalawang walang kaliskis mga kamanok. Oh. Panigurado ako, ah, lalaki na to. At ito na po mga kamanok yung patuka nila, yung ating B B Stag Booster. Makikita nyo pagdudumugan nito mga kamanok. Ayan. Napakalalakas po nila kumain. Nakakatuwa. Ayan po. So hindi po sila kasya dyan sa patukaan na yan, kaya nilalagyan ko po sila ng extra dito. Ayan po. So yun lang po mga kamanok sa araw na ito yung na-share ko sa inyo. Bali nagbigay po ako dun sa aking mga sisiw ng bacterial flashing para bukas po mabigyan po natin ng probiotic. Bago po ako nagbibigay ng probiotic, eh, binabacterial flashing ko po muna. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon sa pagbibigay ng bacterial flashing sa ating mga sisiw. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.